Oh, lock, lock pa. So, good morning mga kaboyboy. Ayan, welcome back to my YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon na sa langit sa bawat oras at lakas na binibigay niya po sa ating pangatawan. Po magamit mo natin sa paglingkod sa Kanya at sa ating paghanap buhay. So, ay mga kaboyboy, no, madilim-dilim pa lang mga kaboyboy, pero ang silangan maliwanag na. Kaya hindi ako nagpaligas ng ilaw natin <laughs> maliwanag kay may mga lumba kasi mga kaboyboy, luma, baka maglapitan naman dito. So, nagatulingan na pala tayo mga kaboyboy, aloy, uh, mga aloy tayo. So, ito yung ating gamit na uhay, ano, ayan. Number sixty-nine yung ating kawil at yung ating ano ay zero forty, yung ating daway, yung ating madre naman ay zero fifty millimeter. So yan, isang mapagpalang araw mga kaboyboy, Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa anumang sulok ng mundo. Hanggang sa nakakarating ang aking mga video, shout out, shout out po sa inyo dyan, sa iba't ibang bansa, sa mga O F W. Ayan, good morning, good morning Philippines. Ayan, welcome back to my YouTube channel. <laughs> Ayan. So sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe naman po sa aking munting channel. Uh, antayin-tayin natin ang medyo paliwanag talaga. Ito ang pamain ko ay kulay green, tawagin namin yan wiswis. Yan, wiswis. Kasi yung papan mga kaboyboy ay sari-sari ang kulay ng papan. Orange, pula, blue, may pink. Basta pag sabing papan, sari-saring kulay yun. De colores ba? So yung mga kaboyboy, area na tayo. Medyo madilim lang mga kaboyboy ha. <laughs> Gawa na nanggugulang tayo sa mga lumba. Kay pag nandyan kasi yung lumba, ay maliwanag kasi nandyan agad yung lumba. Tapos kakainin yung ating mga huling ay dawi nating tulingan, kakainin. Kaya minsan hindi namin napapakinabangan. Nalalagot yung aming uhayan. Kaya medyo konting gulang na lang. Sana nga'y magulangan natin. <laughs> Lawin mga kaboyboy. Ito. Oh, sayang.
Oh! Laklak pa. Malasugi na lamay. Punong-puno yung ating lamay mga kaboyboy. Yan, namabaw. Lagay muna natin.
Matay pagid siya. Patay-patay kay sa bakbakan tayo.
Many hours later.
Po mga kaboyboy, good morning, good morning. Ah, nandito na tayo ngayon sa tabi at magbibinta na tayo nating huling tulingan. So ang ating tulingan ngayon ay medyo nagmura daw. Hindi ko alam kung magkano. Sana kahit eighty ayos lang. So ito nga pala yung ating isang bangka, yung number one, na uh, namusit yan sila. Si Alan ang nagdala. thirty-seven piraso yata ang huli nila.
So, ayan ano, uh, abang-abang lang tayo sa paghawas ng ating isda. Marami kami nagdating, ayan. Dami ding huli yan, si Keroldan. Siyempre yung number three ating sinakyan. Ito. Ah. Unahin mo muna yung tanigisan. May isang piraso dyan.
Gulay mo san, gulay mo. Yan yung yung kayang talbos.
Yan yung gulay natin, oh.
Kailangan mo yan?
Uy, buslot. Sa kabuk.
Kailangan mo?
Sa kabuk lang.
Ha?
Sa kabuk lang.
Ano na sudan? Wala, buslot na gid. Buslot na gid. Bayad na na. Hadlok pa ka. Nangangi. Tambaki.
Ito, matambaki. Tara, matambaki. Okay.
Master. Yes. Bakit ngayon lang kita nakitaan? Busy. Hindi mo siguro pagbata. Waray. Gaya galisan.
Mahaba lang, sir.
Ha?
Mahaba lang.
Saan?
Walang pugok, mahaba lang.
Kano?
Sa kasal lang, sir.
Saka na pati nga ako. Ako, magpakita ko lang to sa aking gusto dahil tumigi.
Ah.
Baki. Eh, tambaki pre.
Yan to.
Tara.
Okay. Anak, akin na yan cellphone, anak.
Ato na! Masabwa na tubig.
Oy.
twenty! Eh, ako ka ninyo na ilips-ilips niyo ng tanigi. San, balde mo san. Pero kasi naman siguro ba?
Yan, pinipili mga kaboy-boy. Binabukod yung lapad. Ano yun, kuya?
Uy, Jake.
Ay, yan yung nakuha ko sa labay. Ay, sa ano, payaw.
Pero sa Palawin.
Binabukod kasi yung lapad. Binabukod yung bilog.
Ilang kilo ang tonelada?
Ayan, pinipili nila. Timbangan na natin na pagtimbang mamaya.
Gulyasan mo na kayo mo? Meron dito.
Magano tayo na resibo. Tapos ng timbang.
Ha? Saan? Sa'yo ito yung pa. Ilang piraso pusit mo?
Tiroti, aywan, bahigit na trenta.
Sa'yo? Sa'yo lang?
Hindi. Sa kanila alan, di ba na naman
Ito sa'yo yung tulingan.
Hmm.
Eh, sila ala ng pusit.
Pusit.
Hindi, kahit dito lang pababa.
Sige, sige. Halo man yung lapad. Magkaiba-iba ang ano yan.
Ako na lang bahala mag ano niyan.
Magkaiba-iba ang sulupin. Yung lapad, ihiwalay mo para makita natin.
Ako na bahala mag-diskarte dyan.
Lapad bilog, bukod.
Ko.
So, yan mga kaboy-boy.
Kinain natin dyan!
one hundred eleven.
Tara, Alex.
Alexa! Bakit pa sa Alexa?
Hmm.
Wala naman. Matoy raman ang pinili na ko sa ano. one thousand eleven pa?
one hundred eleven.
Ibibigay sa'yo pa?
Ang nahuli ni Papa.
Tapos, ibibigay ko sa'yo yung pera. one thousand
So, yan o. Yan yung ating huli lahat. Yan, abang-abang lang sa binta kung magkano kilo. So, yan mga kaboy-boy. Nandito na yung binta natin kanina, no? So, yung ano po na natin ay ano? one hundred ilan ba yan? one hundred eleven yung ating huli. Yung tanigi po nine kilos times two fifty. two thousand two hundred fifty po yung binta natin tanigi. So, hindi ko na po na-video yung ano mga kaboyboy, yung pagdawi sa akin ng tanigi. Kasi nagtitipid ako doon sa bar ng ating cellphone kasi pag nagatulingan ako, umaga ko lang siya binubuksan. Tapos nung nagpahila ako sa bahura, hindi ko siya nabuksan. Gawa ng kaunti na lang yung kanyang karga. Kaya hindi ako napag-vlog ng tanigi. So nine kilos po yun, yung kanina, yung tanigi po kanina. So yung uh, eighty-nine naman po yung ating bilog na tulingan. Yung lapad thirteen kilos. Iba kasi yung kilo ng bilog mga kaboyboy, ninety yung bilog. So yung lapad naman sixty. Di ba dapat mas mahal yung lapad, no? Kasi mas masarap yung lapad kainin. Yung bilog ninety, yung lapad ay sixty. So pabaliktad ko kaya kasi mas masarap yung lapad eh. <laughs> So ayan o. Ay baliktad. Tama. Ayan. Ay baliktad na. <laughs> Ayan lahat mga kaboyboy, no. Ah. Sakit. May yata yung bato ko. So yan na mga kaboyboy. Yan na, eleven thousand forty yung ating binta lahat-lahat mga kaboyboy. So nakabawi rin ako doon sa one one ko binta nung laot ko. <laughs> Nakabawi din ako agad. <laughs> So mag-shoutout muna tayo, no? Ay, mas, uh, nagpapasalamat din pala ako sa ating Panginoon na sa pinagkaloob niya pa so, pinagkaloob niya po sa akin na biyaya nung pag, nung paglaot ko. So ngayon po, uh, ito eleven thousand. Tapos yung konsumo ko, ilan yung konsumo ko? Nasa four five? four five ba yung konsumo ko? Nasa four five. Ilan? Limang kasayon, ano?
Hmm.
Isang libo, one to fifty. one to fifty, no? Yung lima. So yun nga, one to fifty. Tapos yung gasolina ko,
Nasa apat na libo mahigit.
mga apat na libo mahigit. Na ganun, yun eh. Basta yun na yun. <clears throat> Shout out muna tayo. Shout out po kay ano, ito po sa ating solid supporter talaga na hindi tayo iniwan kahit kailan. <laughs> Yan, shout out po sa iyo, Sir Kabusing. Kabusing G M, eh. Shout out po sa inyo. Ha?
Taga Alaska.
Taga from Alaska. Ayan. Shout out po siya, Sir Kabusing G M. Ayan. Simula't simula nandiyan po siya <laughs> hanggang ngayon. Salamat po sa walang pag walang sawang pagsuporta niyo po, Sir Kabusing G M. So, ayan o. Hanap pa tayong iba. Kaibigan, tama ba to? Ito, ito, ito. Yan, yan, yan. Sa may heart, heart na yan.
Kaibigang Igni.
Ha? Igmi.
Igni.
Yan, shout out po kay kaibigang Igmi. Ayan, <laughs> shout out po. Miranda Channel, tama ba? Miranda Channel. Shout out po kay Miranda Channel. Okay lang yan, idol ka, baka sunod <laughs> dapat. Tama po. <laughs> Nakaraos din. Yan, shout out din, ka, ay, shout out din po kay Pinoy Fisherman. Tama? Men o man?
Men.
Men. Pinoy Fisherman. Shout out po. Agoy. Kadali lang. Nataga ko resibo. So, mahanap pa tayo ng mga isa-shout out, no? Yan, shout out po sa mga taga Bansud. Ma Mariano Castillo. Mariano Castillo. Shout out. Tama ba? Papatingin ko muna. Yan. Maganda yung sure ball. Mariano Mariano Castillo. Shout out po dyan sa Bansud, Oriental Mindoro. Ayan, shout out po.
Kabila.
Diyan na po sa kabila namin yun. Gini, uh, Gini Ani Lugaw from Bohol. Pasensya na sa ano ko pagbasa. Sana <laughs> yan, yan ang kinakatakutan ko mga kaboy-boy. No, no, nanonood. Pa-shout out idol from Bohol, laging nanonood. Yan, shout out sa iyo. So ito, ipapakita ko na lang sa iyo.
Yung pangalan mo. Okay na? So, pasensya na. <laughs> So, ayan, shout out sa iyo. Yan talaga mga kaboyboy yung kinakatakutan ko.
Okay.
So, yan, shout out din po kay Ma'am Lenny Pascua. Solid supporter din po natin yan. At kay Sir Phil Kearney. At yan po sa mga kasama ni Ma'am Lenny Pascua, shout out po. Kahit hindi daw po sila nagko-comment, lagi naman po <laughs> nanonood yan. Thank you, thank you po. Yan.
Tagal na rin siya, no? Tagal na.
Oh, tagal na si Ma'am Lenny. Shout out po Ma'am Lenny. At shout out din kay kay Rody De, De La Cruz from Las Vegas at kay Ma'am Ate Lilia De La Cruz from Las Vegas. Shout out din kay Ma'am Roda Legaspi at kay kay Rick Legaspi, shout out din po. At kay Sir Ram Katadman, shout out din po. At kay Tita Mimi from California, U S A, shout out din po. At sa mga bagong supporter ko, shout out sa inyong tanan. Shout out sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas at sa Mindanao, hanggang sa mga iba't ibang bansa, shout out, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko mababanggit isa-isa ang mga pangalan nyo sa buong mundo. Shout out po sa inyong lahat hanggang sa nakapanood ng aking mga video. So yan, shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa Diyos. Yan, hanggang dito lang mga kaboyboy. Uh, sino pa bang shout out ko? Kila Sir B G. Yan dyan sa El Nido, Palawan. Ingat-ingat kayo dyan. Kila Kap, shout out sa inyo dyan. Sa Island Berry. Shout out, shout out sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng kamag-anak namin. Uh, Aguilar family, Browan family, De Los Reyes family, Alboro family. Ano pa ba? Basta yun na yun. Shout out sa inyo lahat. And good luck. Diyan sa mga kamag-anakan ko dyan sa ano yung mga ano, hindi ko man kayo nasi-shout out kung minsan. Uh, shout out sa inyo lahat. Pasensya na kung hindi ko na kayo natatawagan o natitext kasi busy talaga ako.